Wala na raw bang P R or permanent residency sa mga low-wage jobs? Ang sagot po ay meron. Marami actually. Pwede kang maging permanent resident at may mga programa para dito kahit ikaw ay low wage. Halimbawa na lang po ay sa Canadian Experience Class. Under po yan ng Express Entry. Uh, pwede ang zero, one, two, three. Sa Tier three, maaaring hindi rin po naman kataasan yung sweldo or low wage pa at pwede rin ma-qualify. Sa mga provincial nominee, marami tayong streams para sa mga low wage. Halimbawa po ay ang mga in-demand, uh, streams. Pwede, pwede po kayo doon. At yan po ay low wage din, di po ba? O di kaya naman yung mga Atlantic Immigration Program. May mga jobs doon na low wage. Karamihan actually sa jobs doon ay mga low wage. Maging ang Home Care Worker Program para sa caregivers ay low wage din naman, guys. So, marami pong mga pathways for P R ang low wage. Usually, ang requirements sa P R ay ang inyong work experience, low wage or high wage, at saka ang inyong education, English test, at iba pang mga factors na katulad nito. So, marami pong P R program para sa mga low wage jobs. Yan ang impormasyon sa Ate Menchie from Toronto. Thank you for watching.